Kumbawa, aral na po tayo. Sansei suru. Sansei suru. Sumasangayon ako. Watashi wa anata ni Sansei desu. Watashi wa anata ni Sansei desu. Sumasangayon ako sa'yo. Kiko e ka? Kiko e ka Naririnig mo ba? Hi, kiko emas? Hi, kiko emas? Oo, naririnig ko. Mie ka? Mie mas ka? Nakikita mo ba? Hi, mie mas. Hi, mie mas. Oo, nakikita ko. May natutunan po ba? Mata ne! Sana meron. Diyan eh.